Para kay Ana.
Kanya.
5 years na, pati candy na.
Nina, ang sabi mo kay Ana?
Si Cherry, hindi ko na naririnig.
Kasi naman na pagbago-bago ka ng isipan, no?
Bago-bago.
Ayan.
Sean! Nako, si Sean, oh.
Para.
Si Rene, mukhang naantok na. Oh.
Mukhang gutom. Hindi, mukhang gutom <laughs> guys.
Ay, gutom.
Hoy, Tin, Ana.
Busog ka pa.
Mga walang iya kayo, no? Ana, kayo sa salita.
Kaya kayo.
Ito ng ice cream.
Oh, Nelson, may nag-text sa'yo.
Hindi.
Sino nag-text sa'yo?
Haples mo muna, padala mo sa Lunes.
Text mo sa mami mo? Sabihin ko ano?
Sino nag-text sa'yo?
Mawa yun.
Mami mo?
Ha?
Oo, yung makuha siya bukas.
Si mami mo.
Birthday na kapatid niya.
Sorry.
Tutuwa niyo daw.
Eh, ngayon na ata sila pumunta eh. Hoy, Tin, ngayon na ba kayo pumunta sa MOA?
Ngayon ba?
Ha?
O bukas?
Di, sabi niyo narinig ko, kinakancel niya daw.
Ngayon na, ngayon, ah.
Ngayon, nagkita na sila. Pussycat Dogs.
Oo, oh, sikat school.
Pusakal, di, pusakal sabi ni Jopan.
Sarap ng ice cream.
Teka, di ba kapatid yung lalaki?
<laughs>
Di ba kapatid yung lalaki?
Kita ko sa picture niya, tangkad yun eh.
Di ba ang kapatid ni Tin lalaki?
Hindi ba din? <laughs>
<laughs> O, lalaki.
Kaya pala Pussycat Dolls.
Banding? Hindi nga.
Kaya pala Pussycat Dolls ang gusto.
Budbud.
Sabi ko kay Tintin din, pag pumunta kami doon, siguraduhin ikaw lang mag-isa doon, ha?
<laughs>
Anong balak mo? Anong balak mo?
Di yung kapatid na lalaki, kasama kay Erpat,
Anong balak mo?
Ba't iba naman si
Hindi.
biyahe ng
Tin?
<laughs>
Ha? Ang patawad?
Basta.
Ala, joke lang yan, mga gano'n.
<laughs>
Joke only, joke.
Sarap ng ice cream na, oh. Para sa'yo ito eh.
Ano yan?
Nagagaya si Ann. Sabi niya, sana pumunta.
Kuha ka ulit doon, scope ko na ng scope.
Ay, hindi mo inubos yan.
Yan.
Ice cream mo. Madaming nagugutom sa mundo.
<laughs> Pati butog. <laughs> Anong kaya?
Ah, <laughs> matigas?
Matigas. Matigas.
Uy, 10:30 na, babalik na tayo, si M.
Oh, ano?
Baka gumagano na yun,
Magpipicturan pa tayo dito eh.
Tama.
Yun, tama.